Mayday, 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 mayday. Abandon ship, abandon ship. The boat is sinking, the boat is sinking. Iyon ang ginawa ni Senator Imee Marcos. Tumalon na, humiwalay na, confirm na. Kung ginawa ito ng iyong kapatid, anong ibig sabihin nito? Wala na ba siyang bilib sa iyo? Wala na siyang nakikitang maganda sa pamamalakad mo bilang pinuno ng alyansa o di kaya bilang pinuno ng ating bayan? So kung ganyan ang kanyang paningin bilang senadora, bilang kapatid mo, na wala na siyang tiwala sa iyo, how much more itong mga membro ng alyansa, mga kandidato ng alyansa? Eh mga veterano ito. They know how to calculate. Ha? Kung kailan sila aalis, kung kailan sila madadamay, kung kailan sila mahahatak. Naghahanap na lang ito ng tiyempo. Pangulong BBM. Ha? Naghahanap na lang ito ng timing dahil hindi na nga naniniwala iyong kapatid mo na kadugo mo, eh how much more itong mga kaalyado mong mga senatorial slate. Ipit na bay, ipit na, dead end na bay. Ito na yon. Ito na ang umpisa ng pagbagsak ng iyong pagkapangulo.